Kapuso, ₱100 naman nga dugang sa daily minimum wage sang mga mamumugon sa pungsod aprobado na sa Senado. Apang pila ka mga mamumugon nagpahayag nga kulang sa gihapon ang ₱100 nga dugang sa sweldo sa kamahal sang mga balaklon. Nakatutok, John Sala.
Naaprubahan na sa third and final reading sa Senado ang ₱100 daily wage hike bill nga nagatuyo nga madugangan ang kada adlaw nga sweldo sang minimum wage earners. Sa tion nga manginlayi na ang hagna, lakip sa mga mahatagan sang saka sa sweldo ang mga empleyado sa private sector, agriculture man o non-agriculture, maluwas na lang sa mga establishmento nga may manubo sa 10 ka mga empleyado, may kapital nga 3 million pesos panubo kag mga establishmento nga registered sa idalom sang Republic Act 9178 o kon mga barangay micro business enterprises o kon BMBEs. Apang hindi pa ini gilayon nga mapatuman suno sa DOLE 6.
And Congress is composed of Senate and House of Representatives. So while it is already approved by the Senate, it's not yet a law because before it can become a law, dapat may concurrence yung meron yung dalawa, ang House of Representatives.
Suno kay Ruchi, isa ka empleyado, sa kasubong niya nga pamilyado, dako na nga bulig kung matigayon ang saka sa sweldo.
Dako na sa nga bulig kay syempre ang inflation rate subong sa Pilipinas tama na gid ka taas bala.
Sa karon yara sa 480 pesos ang daily minimum wage sa mga establishmento sa non-agriculture sector nga may masobra sa 10 ka mga trabahador diri sa Western Visayas. 450 pesos naman sa mga negosyo nga may 10 o kon manubo pa nga numero sa mga empleyado, samtang sa agriculture sector yara sa 440 pesos. Apang, diin gid man bala makalab-ot ang 100 pesos mo? Subong, mga kapuso, aton hibaluon kung ano ang malabutan sa 100 pesos. Aton i-challenge subong si Nanay Luisa kung ano ang mabakal niya sa 100 pesos. Nanay Luisa, game ka na?
Sige, game. O, lima nga alugbati, lima. 15, 20, 25. No?
60 ang presyo sang nabakal sini nga utanon, kag 20 pesos naman ang dilata. Ang 20 pesos nga nabilin sini, savings na lang kuno sini. Suno kay Nanay Luisa, sa tuod lang, kulang sa gihapon ang 100 pesos nga dugang sa sweldo.
Pataasan pa gid para nga ang anda nga sweldo makaigo gid sa baraklon.
Apang sa bahin naman sa mga negosyante kaangay kay Manang Mary Ann nga apektado man sang tuman kahina nga kita, medyo mabulubug-at ang 100 pesos.
Part man namon tuod, gina-follow lang namon, pero bug-at man sa amon nga i-ano bala, ihatag na kay ang amon sales subong is naglain na. Nagnubo gid siya bala tungod mo sa mga ano ni bala, sa nagmahal ang tanan nga baraklon.
Apang kaangay sang iban nga mga negosyante, apisar nga mabudlay, kung manginlayi na ang nasambit nga hagna, kinahanglan gid ini nga ipatuman. Upod kay Cirilo Rinduque, John Sala, One Western Visayas.